Noong nag-aaral pa lang ako, hindi ko pa alam ang tungkol sa Law of Attraction. Ang alam ko lang noon, gusto kong makuha ang isang bagay na parang imposibleng makuha ko. Mahirap lang kami at sakto lang ang pera para sa tuition at pamasahe, pero sa utak ko, paulit-ulit kong ini-imagine na hawak ko na ang isang bagay na matagal ko nang gusto. Araw-araw, pauwi galing klase, napapatingin ako sa mga kaklase kong may bagong gamit. Hindi ako naiinggit pero iniisip ko lagi, darating din ang araw na magiging ganun din ako. Habang nakasakay sa jeep, ini-imagine ko kung anong itsura kapag hawak ko na yon, kung anong pakiramdam kapag nakuha ko na ang pinapangarap ko. Doon ko hindi namamalayan na ginagawa ko na pala ang isang importanteng prinsipyo. Law number 1, dapat malinaw na malinaw sa isip mo kung ano ang gusto mo. Kung malabo ang gusto mo, malabo rin ang pupuntahan mo. Pero nung panahong iyon, malinaw sa akin ang itsura, kulay, at pakiramdam ng bagay na gusto kong makuha. Dumating ang panahon na naghanap ako ng part-time job sa isang maliit na printing shop malapit sa campus. Hindi madali, pero bawat araw na pumapasok ako, nasa isip ko lagi kung para saan ang pera na iniipon ko. Sa tuwing napapagod ako, bumabalik ako sa malinaw na imaheng iyon sa utak ko. Ilang buwan ang lumipas at nagulat ako na naipon ko na pala ang sapat na halaga para bilhin ang bagay na iyon. Nang hawak ko na siya sa mga kamay ko, para akong nanalo sa isang malaking laro. Noon ko lang naisip na hindi lang pala ito simpleng pangarap, ito sabay na nagtulak sa akin para kumilos araw-araw. Ngayon kapag iniisip ko yon, napapangiti ako. Hindi ko man alam noon ang tawag sa ginagawa ko, pero malinaw sa akin kung paano ito nagdala sa akin sa gusto ko. At kapag alam mo ang ganitong prinsipyo, magugulat ka kung gaano kadali mong mahahatak papalapit yung mga bagay na matagal mo nang minimithi. Kapag gusto mong gamitin ang Law of Attraction, unang-una kailangan mong maging malinaw kung ano ang gusto mo. Hindi pwedeng malabo, hindi pwedeng pabago-bago. Isulat mo kung kinakailangan. Kung pangarap mong magkaroon ng negosyo, ilarawan mo sa isip kung anong klaseng negosyo ito, gaano kalaki, ano ang itsura ng lugar, at paano mo ito pinapatakbo. Kung tao ang gusto mong mapalapit sa'yo, malinaw mong isipin kung anong klaseng tao siya, at anong uri ng relasyon ang gusto mong buuin. Kapag malinaw na malinaw na sa'yo, pangalawang hakbang ay ang paniniwala. Hindi pwedeng gusto mo lang. Kailangan maramdaman mo na karapat-dapat ka doon at deserve mo iyon. Iparamdam mo sa sarili mo na para sa iyo talaga ang bagay na iyon. Kasi kapag sa loob mo pa lang ay duda ka na, mahihirapan kang i-attract ito sa totoong buhay. Pangatlong hakbang, kailangan mong i-align ang mga kilos mo sa gusto mong makuha. Hindi sapat na iniisip mo lang ito araw-araw. Kung gusto mong umasenso, kumilos ka na parang tao na may direksyon sa buhay. Kung gusto mong mapansin ka ng taong gusto mo, ayusin mo ang sarili mo at ipakita ang best version mo. Ang Law of Attraction ay humihila ng mga bagay na tugma sa ginagawa mo. Banggapat bantayan mo ang mga iniisip mo.
Ang prinsipyo ng Law of Attraction ay hindi pumipili kung positive o negative ang iniisip mo. Kaya kung puro kakulangan ang iniisip mo, iyon din ang mahihila mo. Simulan mong palitan ang mga negatibong pag-iisip ng mga bagay na nagpapalakas sa loob mo. Panglima, sanayin mong magpasalamat sa mga bagay na parang hawak mo na. Ang pasasalamat ay parang signal na ipinapadala mo sa universo na handa ka na sa mga bagay na darating. Kung araw-araw mong ipaparamdam sa sarili mo na blessed ka na, mas mabilis darating ang mga bagay na gusto mo. At panghuli, hayaan mong dumaloy ang proseso. Hindi mo kailangang pilitin ang lahat sa oras na gusto mo. Ang mahalaga, malinaw ang gusto mo. Naniniwala ka, kumikilos ka, at pinananatili mo ang tamang pag-iisip. Kapag nagawa mo ang lahat ng iyon, magugulat ka na lang na unti-unting dumarating ang mga bagay na dati ay ini-imagine mo lang. Kapag malinaw na sa iyo ang prinsipyo ng Law of Attraction, ang susunod na hakbang ay ang pag-unawa sa PsychologyOfMoney. Ito ang paraan kung paano natin tinitingnan ang pera, kung paano natin ito pinapahalagahan, at kung paano ito nakakaapekto sa ating mga desisyon at kilos araw-araw. Maraming tao ang may pangarap pero natatalo sila sa maling mindset tungkol sa pera. Unang bagay na dapat mong maintindihan, ang pera ay isang tool, hindi siya kalaban. Maraming tao ang lumaki na iniisip na mahirap kitain ang pera o masama ang yumaman. Kapag ganyan ang mindset, mahihirapan kang humatak ng mga oportunidad na magbibigay sa iyo ng mas malaking kita. Palitan mo ang pananaw na ito. Isipin mo ang pera bilang isang bagay na tutulong sa iyo para mabigyan ng mas magandang buhay ang sarili mo at ang mga tao sa paligid mo. Pangalawa, tandaan na ang paraan ng paghawak mo ng pera ay sumasalamin sa pananaw mo sa sarili. Kung marunong kang mag-ipon at mag-invest, ipinapakita mo sa sarili mong naniniwala kang may kinabukasan ka. Kung pabaya ka at puro gastos, ipinapakita mo na wala kang tiwala sa darating na panahon. Ang PsychologyOfMoney ay nagsisimula sa simpleng disiplina sa kung paano mo ginagamit ang hawak mo ngayon. Pangatlo, obserbahan mo ang mga taong may positibong relasyon sa pera. Hindi lang sila basta kumikita, alam nila kung paano ito palaguin. Ang mga taong ito ay marunong gumawa ng plano at magpahalaga sa kahit maliit na tubo. Kapag nakikita mo ang ginagawa nila, mas nauunawaan mo kung anong mindset ang kailangan para umangat sa pinansyal. Pang-apat, iugnay mo ito sa Law of Attraction. Kung malinaw ang gusto mo at ginagawa mo ang mga hakbang papunta rito, kailangan sabayan mo rin ng tamang paghawak sa pera. Hindi pwedeng gusto mong umunlad, pero patuloy kang gumagawa ng maling desisyon sa pera. Ang action at mindset ay kailangang magkatuwang. Sa huli, kapag napagsama mo ang Law of Attraction at PsychologyOfMoney, nagiging mas buo ang direksyon mo. Hindi lang ito basta pag-imagine ng pangarap. Ito ay ang malinaw na paglalagay ng tamang kilos at tamang relasyon sa pera para maabot mo ang gusto mo. Kahit pa sa mga bagay na gusto mong makuha sa buhay o maging sa taong matagal mo nang pinapangarap na mapansin ka. Kung gusto mo, sa susunod na parte, ituturo ko kung paano mo pagsasamahin ang dalawang prinsipyong ito at gagamitin sa mga sitwasyon na gusto mong makuha ang isang oportunidad o maging ang atensyon ng taong mahalaga sa iyo.
Kapag pinag-usapan natin ang impluwensya, hindi pwedeng hindi banggitin ang mga aral mula sa mga aklat ni Robert Greene tulad ng The 48 Laws of Power at The Art of Seduction. Ang mga librong to ay puno ng mga taktika at diskarte kung paano naiimpluwensyahan ang tao at kung paano mo magagamit ang tamang kilos at tamang imahe para makuha ang gusto mo. Kapag pinagsama mo ang LawOfAttraction, Psychology of Money at ang mga batas ni Greene, mas malakas ang nagiging epekto sa buhay mo. Isang mahalagang aral ni Greene ay ang tungkol sa imahe at perception. Sinabi niya na sa kahit anong laro ng kapangyarihan, hindi lang mahalaga kung ano ang totoo, mas mahalaga kung ano ang nakikita at nararamdaman ng tao tungkol sa iyo. Ibig sabihin, kung gusto mong makuha ang isang bagay, kailangan mong ipakita na karapat-dapat ka doon. Ito ay direktang konektado sa LawOfAttraction, dahil kung ano ang iniisip mo sa sarili mo, kailangan makita at maramdaman din ng iba. Isa pa sa mga prinsipyo niya, huwag mong ipakita ang totoong plano mo. Hindi ibig sabihin nito na manloloko ka, pero matutong magtago ng ilang detalye habang tahimik kang kumikilos papunta sa gusto mo. Sa PsychologyOfMoney, ganito rin ang diskarte ng mga matagumpay na tao. Hindi nila ipinamamalita ang bawat sentimo na naiipon nila, pero sa oras ng pangangailangan, handa silang gumawa ng malaking galaw. Ayon kay Greene, ang pasensya ay isa ring anyo ng kapangyarihan. Sa kanyang mga halimbawa, makikita mong ang mga taong nagmamadali ay madalas na naliligaw ng landas. Kapag pinagsama mo ito sa LawOfAttraction, makikita mong ang malinaw na pananaw at paniniwala ay dapat sabayan ng pasensya habang inaayos mo ang sarili at ang mga kilos mo. Hindi lahat ng bagay ay darating agad, pero kapag nakatuon ka, darating ito sa tamang oras. May isa pa siyang binanggit na mahalaga. Kontrolin mo ang emosyon mo, huwag hayaang kontrolin ka nito. Sa PsychologyOfMoney, pareho din ang prinsipyo. Yung mga taong nadadala ng emosyon sa paggastos o sa desisyon ay madalas na natatalo. Kung kaya mong pag-isahin ng malinaw na imahe ng gusto mo at ang disiplina sa pera at emosyon, mas nagiging matibay ang posisyon mo sa anumang sitwasyon. Sa usapang relasyon at attraction, bagay na bagay rin ang mga aral ni Greene. Hindi niya sinasabing lokohin mo ang tao, pero ipinapayo niyang unawain mo ang tao bago ka kumilos. Alamin mo kung ano ang nagpapasaya sa kanila, kung ano ang nagpaparamdam na espesyal sila, at dun ka dahan-dahan gumalaw. Habang ginagawa mo ito, sabayan mo ng mindset ng LawOfAttraction at tamang diskarte sa resources na hawak mo. Kapag pinagsama mo ang mga aral mula sa mga librong eto sa practical na paggamit ng LawOfAttraction at PsychologyOfMoney, makakabuo ka ng mas matibay na diskarte sa buhay. Hindi lang ito basta pag-imagine at paghihintay. Ito ay sining ng tamang pag-isip, tamang kilos, at tamang pagpapakita ng sarili mo sa mundo.
Number 1, paano gamitin step by step sa totoong sitwasyon? Una, umpisahan mo sa malinaw na intensyon. Hindi sapat ang basta gusto mo lang ng pera, oportunidad, o atensyon ng isang tao. Isulat mo kung ano ang gusto mong makuha, ilarawan mo sa isip mo ng detalyado, at damhin mo na parang hawak mo na ito. Ito ang magiging pundasyon ng lahat ng susunod na kilos mo. Pangalawa, i-align ang mindset mo sa gusto mong mangyari. Huwag mong hayaang pumasok ang duda o negatibong kaisipan. Sa halip na isipin mong mahirap makuha ang isang babae o mahirap umasenso, palitan mo ito ng paniniwala na kaya mong makuha ang gusto mo. Ang damdamin at iniisip mo ang unang enerhiyang humahatak ng sitwasyon papunta sa'yo. Pangatlo, gumawa ng konkretong hakbang. Kung gusto mong umasenso, simulan mo sa maliit na diskarte sa pera. Ayusin ang ipon, pag-aralan ang investments, at hanapin ang oportunidad na tugma sa gusto mong direksyon. Kung gusto mong makuha ang atensyon ng babae, ipakita mo ang best version mo, hindi sa pamamagitan ng pamimilit kundi sa pagpapakita ng halaga at kumpiyansa. Pang-apat, gamitin ang aral ni Robert Greene. Kontrolin mo kung paano ka nakikita. Huwag mong ipakita ang desperasyon o ang buong plano mo. Ipakita mo na kaya mong tumayo sa sarili mo, na hindi mo kailangang habulin ang tao o ang bagay na gusto mo. Ang ganitong imahe ang madalas na humahatak ng respeto at interes ng iba. Panglima, gamitin ang psychology of money sa lahat ng galaw mo. Magbigay ng impresyon na marunong kang humawak ng resources. Hindi ka padalos-dalos at hindi ka nauubos sa maling gastos. Kahit sa pakikipagrelasyon, mahalaga ang ganitong mindset dahil nakikita ng tao kung gaano ka responsable at maayos ka sa buhay. Pang-anim, manatiling tahimik habang kumikilos. Hindi mo kailangang ipaalam sa lahat ang bawat hakbang mo. Hayaan mong magsalita ang resulta mo. Sa mga aral ni Greene, ang tahimik pero matatag na kilos ay mas nakakaengganyo kaysa sa maingay na pangako. At pangpito, kapag nagsimula ng lumapit ang mga bagay na gusto mo, yakapin mo ito ng buo. I-enjoy mo ang proseso at maging handa sa susunod na hakbang. Kapag pinagsama mo ang Law of Attraction, Psychology of Money at mga aral ng mga libro ni Robert Greene, makikita mong unti-unti mong nakukuha ang mga bagay na dati ay parang pangarap lang. Patuloy kang makinig dito sa Darkness of Truth dahil marami pa tayong pag-uusapan na magpapalawak ng iyong pananaw. Number 2, advanced na diskarte at halimbawa. Isipin mo ito bilang laro na alam mo ang galaw. Kapag malinaw na malinaw sa iyo ang gusto mo at alam mo na ang mga prinsipyo, pwede mo na ngayong i-apply ang mga advanced na diskarte. Halimbawa, sa negosyo, huwag mong ipakita sa lahat na nangangailangan ka. Kahit gusto mo ang isang deal, ipakita mo na kaya mong maghintay at kaya mong humanap ng ibang option. Ang ganitong pagtrato ay nagpapakita ng value mo at madalas sila ang lalapit para makuha ka. Sa aspeto ng pera, gumamit ng tinatawag na psychological framing.
Halimbawa, kapag may offer ka o ibinebenta ka, huwag mong sabihing mura ito dahil desperado ka. Sabihin mo kung gaano ito kahirap makuha, kung gaano ito ka-limited, at kung anong halaga ang dala nito. Ang tao ay naa-attract sa bagay na mahirap makuha at mukhang espesyal. Ito mismo ang ginagamit ng mga luxury brand na napapamahal ang produkto pero mas maraming bumibili. Sa aspeto ng relasyon, huwag mong gawing obvious na umiikot ang mundo mo sa taong gusto mo. Ipakita mong busy ka sa sarili mong mundo, pero binibigyan mo siya ng atensyon sa tamang oras. Ang ganitong approach ay nag-uudyok ng curiosity at respeto. Tulad ng sinabi ni Greene, ang misteryo at scarcity ay may kakaibang hatak sa tao. Kapag may malaking pangarap kang gustong makuha, gumamit ng strategic patience. Habang hinihintay mong bumunga ang mga plano mo, patuloy kang gumalaw sa mga maliit na hakbang. Huwag mong sirain ang momentum mo sa pamamagitan ng pagreklamo o pagpapakita ng desperasyon. Ang mga taong marunong maghintay at sabayan ito ng tamang kilos ang laging may advantage. Isa pang advanced na diskarte ay ang paggamit ng social proof. Ipakita sa iba na may mga tao nang naniniwala sa ginagawa mo. Halimbawa, kung nagnenegosyo ka, ipakita mong marami nang natutuwa o bumibili. Kung sa relasyon, ipakita mong kaya kang pahalagahan ng ibang tao. Hindi mo ito ginagawa para manloko, kundi para iparamdam na may halaga ka at hindi ka ordinaryo. At panghuli, huwag kang matakot na baguhin ang sarili mong imahe kung kinakailangan. Ang mga taong marunong mag-adapt at nag-i-invest sa sariling growth ay mas madali ring maka-attract ng oportunidad at respeto. Tandaan, ang mundo ay parang salamin. Kung ano ang ipapakita mo, iyon ang ibabalik nito sa iyo. Sa mga susunod pa nating pag-uusapan dito sa Darkness of Truth, mas lalaliman pa natin ang mga taktika at aral na makakatulong sa iyo para hindi lang maabot ang gusto mo, kundi mapanatili ito. Kapag naiintindihan mo na kung paano gumagana ang Law of Attraction at Psychology of Money, mapapansin mo na parang may bago kang salamin na ginagamit para makita ang mundo. Hindi mo na lang basta nakikita ang pangarap mo bilang pangarap, kundi bilang direksyong pwede mong tahakin. Ang bawat iniisip mo at nararamdaman mo ay may koneksyon sa mga kilos na ginagawa mo. Kapag malinaw ang gusto mo, kapag may tiwala ka sa sarili, at kapag maingat ka sa paraan ng paghawak ng pera at oportunidad, mas mabilis mong mararamdaman na may mga bagay na kusa nang lumalapit. Ang mga aral ni Robert Greene na pinag-usapan natin ay hindi hiwalay sa mga prinsipyong ito. Ang paraan ng paghawak mo sa imahe mo, ang pagiging maingat sa pagpapakita ng plano mo, at ang paggamit ng tamang tiyempo ay mga bagay na makakatulong sa iyo sa totoong buhay. Isipin mo kung paano mo ito magagamit sa susunod na usapan mo, sa susunod na desisyong gagawin mo, o kahit sa susunod na pagkakataong gusto mong makuha ang isang bagay o tao. Kapag alam mo ang mga galaw na ito, hindi mo na kailangan pang manghula kung paano kikilos. Sa bawat araw na darating, subukan mong i-apply ang mga natutunan mo. Simulan sa maliit, obserbahan ang epekto, at dahan-dahan mong lakihan ang mga pangarap mo. Ang mga taong marunong maglaro sa ganitong level ay mas lumalayo ang nararating kaysa sa mga taong kumikilos lang ng walang direksyon. At kung mas lalaliman mo pa ito, mas marami ka pang matutuklasan na mga diskarte at prinsipyo na dati ay parang sikreto lang ng iilan. Patuloy mo lang pag-aralan at panoorin ang mga susunod na pag-uusapan natin dito sa Darkness of Truth.